Para kay Vice President Sara Duterte, nahaharap sa crisis of confidence ang Administrasyong Marcos sa gitna ng mga investigasyon kontra katiwalian.
The President now faces a profound crisis of confidence, especially in the way these corruption investigations are being handled, which appear to lack both direction and resolve. We also seek clear answers on how a budget that deprived Filipinos of billions and billions of pesos was approved under his watch. Sa inseguridad
Inungkat din ng bise ang anyay pagmanipula ng Kamara sa pondo ng Department of Education nung siya pa ang kalihim nito. Kay raw ang bise ng mga Pilipinong dismayado na sa anyay kasakiman ng gobyerno. Karapatan anya ng mga mamamayan na magpahayag ng kanilang saloobin laban sa pamahalaan. Ipinunto naman uli ng Malacañang na si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-umpisa sa mga investigasyon kontra katiwalian. Nangyayari na raw ang mga anomalya bago pa man siya maupo sa pwesto noong twenty twenty-two.
Kung sino man yung nagsasabing walang trust and confidence, siguro siya po mismo ang maglahad kung meron siyang na, naka, nakakaharap na anomalya. Huwag magmalinis ang hindi malinis at huwag magpakabayani ang hindi bayani.
Tatlong miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagbitiw sa pwesto matapos mabanggit sa mga alegasyon ni dating Congressman Zaldy Co kaugnay sa pagsingit umano ng one hundred billion pesos sa twenty twenty-five budget. Ayon sa Malacañang, kusang nagbitiw ang mga opisyal alang-alang sa delikadesa. Narito ang aking unang balita. Nagbitiw sa pwesto ang tatlong matataas na opisyal ng Administrasyong Marcos, sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Budget Secretary Amenah Pangandaman, at Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin. Tinanggap na ni Pangulong Marcos ang kanilang pagbibitiw.
Officials respectfully offered and tendered their resignations out of delicadeza after their departments were mentioned in allegations related to the flood control anomaly currently under investigation, and in recognition of the responsibility to allow the administration to address the matter appropriately.
Sa inilabas sa video ni dating Congressman Zaldy Co, sinabi niyang si Pangandaman ang nagsabi umano sa kanya na iniutos umano ng Pangulo na magsingit ng one hundred billion pesos sa twenty twenty-five national budget. Kinumpirma umano ito kay Co ni Usec Bersamin, nakaanak ng nagbitiw na Executive Secretary. Nitong Biyernes, iginiit ni Pangandaman na hindi nakialam sa BICAM ang Pangulo at mahigpit nilang sinunod ang budget process. Wala pang pahayag ang mga nagbitiw na Secretary Bersamin at Usec Bersamin. Kasunod ng pagbitiw ng mga opisyal, itinalaga bilang Executive Secretary si Finance Secretary Ralph Recto. Papalit naman kay Recto bilang Finance Secretary si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Go.
Si Undersecretary Rolando Toledo naman ang tatayong officer in charge sa Department of Budget and Management. Hindi pa raw personal na nakausap ni Recto si Pangulong Marcos matapos inanunsyo ng palasyo na siya ang papalit bilang Executive Secretary.
Uh, it was announced. Uh, surprise. Essentially, I think the role of the E S is just governance. So taong bahay ka doon. How do you make, uh, improve government services, get the departments to move faster, uh, ensure that we follow the Philippine Development Plan. So palagay ko yun yung role natin.
Tingin naman niya sa pagbibitiw ni Budget Secretary Amenah Pangandaman.
No, I think he is giving the president the free hand to investigate all the departments.
Nasa Senate budget debates si Pangandaman pero hindi nagpaunlak ng panayam. Inaasahang sasalang sa budget debates ang D B M. Si Toledo muna ang haharap sa Senado kasama ang ibang senior undersecretary ng kagawaran.
I was surprised actually. Nagulat ako. Nanginginig pa nga ako ngayon eh. I was told only yeah, uh, before she leaves because she will attend something in some meeting. Ako daw ang pinadala niyang pangalan. Sabi ko, wala pang official, so that's why I can answer you.
Pero sir, are you ready to be O I C na?
Matagal na tayo sa government.
Sa isang pahayag, sinabi naman ni Go na nagpapasalamat siya sa tiwala ng Pangulo at handa siyang isulong ang fiscal strength at paglago ng ekonomiya ng bansa. Hinimok din ng palasyo ang iba pang miyembro ng gabinete na kung sa tingin nila ay sangkot sila sa anomalya ay magkaroon ng delikadesa at kusang magbitiw. Pero giit ng palasyo, kahit magbitiw sa pwesto ay hindi pa rin sila lusot sa investigasyon. Maging ang Pangulo, hindi rin lusot sa pagsisiyasat.
Ang sabi po ng Pangulo, walang exempted sa investigasyon. Does that statement also apply to him?
Of course, wala naman talagang dapat na exempt. Pero ang Pangulo, alam niya po ang kanyang ginagawa, alam niya po kung bakit niya pinaimbestigahan at pinangunahan ang malalimang pag-iimbestiga, um, pag-iimbestiga na ito.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News. Sa isang pahayag, nagpasalamat si resigned Budget Secretary Amenah Pangandaman sa tiwala ibinigay sa kanya ng Pangulo. Gayun din ang mga nakatrabaho niya sa D B M. Para kay Pangandaman, ang pagiging unang Muslim na Budget Secretary at nag-iisang babaeng Muslim sa gabinete ang pinakamalaking karangalan ng kanyang buhay. Patuloy raw niyang susuportahan si Pangulong Marcos bilang isang private citizen.
Tinapos na ng Iglesia Ni Cristo ang kanilang protesta kontra katiwalian na dapat sana'y hanggang ngayong araw. Giit ng kanilang tagapagsalita, nakamit na nila ang layunin na maipaabot ang kanilang panawagan. Sa kabila niyan, ilang miyembro ng I N C ang nagpalipas ng gabi sa Quirino Grandstand. May unang balita si Jomer Apresto.
Nagmistulang camping site dahil sa dami ng mga nakalatag na tent ang bahagi ng Quirino Grandstand sa Maynila pasado alas dose ng hating gabi. Yan ay kahit tinapos na ng maaga ang sanay three-day rally ng Iglesia Ni Cristo. Naabutan pa namin ang pamilyang ito na mula Tondo na nagluluto at doon na nagpalipas ng gabi.
Wala lang <laughs> kasi parang masaya lang, gano'n, susulitin din. Marami pa rin naman kami mga kasama na hindi sumabay sa sa dami ng ah, ano, yung daloy ng traffic. Kaya yung iba, nagpa-extend na rin sila.
Ang pamilya namang ito galing pa raw ng Cagayan Valley at dumating sa Maynila noong linggo ng umaga. Hinihintay na lang daw nila ang sundo nila para makauwi na, lalo at matagal rin ang kanilang biyahe.
Depende po sa traffic. Kung walang traffic po, nasa fourteen to fifteen hours po. Super worth it po yung ano, yung pagbiyahe namin papunta dito.
Ayon sa tagapagsalita ng Iglesia Ni Cristo na si Edwin Zabala, hindi na nila kailangan ng tatlong araw na rally dahil nakamit na raw nila ang kanilang layunin na maipaabot ang panawagan para sa justice, accountability, transparency and peace. Batay sa pinakahuling datos ng Manila Police District, umabot sa five hundred fifty thousand ang crowd estimate bandang alas otso kagabi. Dumating ang mga truck na naghakot ng mga basura sa Quirino Grandstand. Bagaman tapos na ang rally, sarado pa rin ang bahaging ito ng Roxas Boulevard. Nakabarikada rin ang bahagi ng Ayala Boulevard, gayun din ang bahagi ng Recto Avenue papunta sa Mendiola. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.